Magugutom si Calvin.
Utoy, kaya nga eh. Saan ako dadali, Utoy?
Magugutom. Ayun. Magugutom si Kuya, ano? Magugutom pag hindi nagbaba.
Oo nga eh. Yan, kami po muna iaakit ni Utoy.
<laughs> Wala ka. Kakapit ka sa matigas.
Oo.
<laughs> Oo daw ay. Oh, Katray. Huwag ka kakapit sa maliit na sanga.
Oo.
Lagabong ka na yan. Ang laki mo ay, ama.
Hindi pala, di pala sa kabila.
Oo, sa kabila. Mali. Wrong way. <laughs> Ah, bumaba ka na. Baba. Dini ka dumaan sa panibago.
Ano pala, Utoy, ikaw na. Baka tayo maging kwento na lang din eh.
<laughs> Ay, hala, dini. Hat ako hindi, hat ako maliit-liit.
Parang nasa drone shot ay.
Ano?
Oo, eh.
Ako kaya, walang Diyo.
Pero kaya mo ba?
Ako nakikilabot sa'yo, maliit ang sanga.
Okay. Kaya nga eh.
Oh.
Ang hangin pati.
Nakakapangilabot ay. Wala si Kainsan. Magi, istorya na lang ang mangyayari sa atin.
Kaya mo ba? Ang taas naman po eh.
Kaya.
Baka po ay ilan feet kaya? May 30 feet, 20.
Baka, mga gano'n.
Alaglag ka na.
Oo.
Kuya, tabi dyan.
Baka ikaw malaglagan.
<laughs> Pag nalaglag ay maliit, mangga.
Mangga yun.
Pag malaki, tao. <laughs> Utoy, hindi.
Mamaya. Teka kung ano, baka wala.
Para naman Chico ang nakikita ko, Utoy, eh, hindi naman mangga ay.
Chico pala. <laughs> Teka.
Yan, okay.
Ay, Colvin, may ay, abok maliit.
Uy, tabi, tabi, yan. Ayan, Utoy, maganda.
Oo.
Ayan, oh. Utoy, kapit ha.
Oo. Kapit na. Colvin, ilag, may sangang maliit. Oh.
Ilag, ilag.
Ilag. May sangang maliit.
Ayos lang, huwag lang malaki.
Na.
<laughs> Wala.
Ba't yun eh, pagkakalabas natin ng eskwelahan na nangunguha ng mga ganito, ano?
Oo nga.
<laughs> Kahit hindi atin.
Ay, nagagalit si Nana.
Ha? Kaya nga.
Nagagalit kahit ikay nakauwi ng safety.
Kaya nga, huwag daw aakyat.
Oo.
Sa mga bata pong nanonood, huwag po kayong...
Alam mo ba yung kay Nanang Lagring?
<laughs> Oo, sa likod.
Ha?
Sa likod elementary.
Oo, kay ina ng ano?
Lagring!
Lagring.
Ito nanonood ng mga raklara, no?
Oo.
<laughs> Hoy.
<laughs> Mara Clara.
Hindi, nung dati, ay pag nakauwi ng safety, ay galit pa.
Galit.
Ay, talaga ay kung nalaglag. Ano, suti.
Kaya nga, tsaka yambo. Na ano sa stage ng Katigan, yambo.
<laughs> Ay, siya nga. Oo.
Ano, nandun pa kaya yun?
Ay, baka. Nalambayo ay.
Kami po nag-aral din sa silangang Katigan ay.
<laughs>
Oo nga eh. <laughs>
Wala ya kainsan. Oh, tapos eh.
Ay, bubuwigin ba, tol?
Oh, bubuwigin ah.
Ay, sige.
Ay, ayos lang ah. Bubunga pa ito. Colvin, baka may malaglag na sanga.
Alam mo ba, hindi?
Ayos daw lang sa kanya kahit maliit. <laughs> May pagpagkabaraso ay. Bubuwigin ko na, kainsan.
Ay, maganda.
Oo nga.
Ah, sige, hindi kaya masira ito. Ayos lang, ano.
Hindi.
Bubunga ulit susunod.
Ay, ayos ito. Hindi, ayos ito.
Maganda nga pinupruning, maganda yan.
Napupruning ah.
Ah, mas maganda.
Oo.
Huwag lang ang puno.
<laughs>
Ba't yun eh, pagkatapos ng eskwelahan, punong-puno yung ating ano ng ano. Teka lang, utoy.
Oo, Diyos ko po.
Ang lakas ng hangin.
Aba, eh.
Kailan ko to eh.
Aba, Diyos ko po.
Naugoy.
Ako po yung lakas.
Kaya nga umalis na ako ay.
Huwag na ikaw. Aba, nakakalula. Para sa Ferris wheel. Wala, tinututok ko sa puwit ko ay.
Hindi ah, hindi, ika lang.
<laughs> Huwag sa puwit eh. January si Kainsan.
Ika lang, ika lang. Ika lang, ika lang. Aka na.
Tinututok ko sa puwit ko.
Aka na, tol, aka na.
<laughs> Oo nga.
Aka na.
Oh.
Walang Diyos. Baba na ito, baka ayos na ito.
Wala, oh, tama na. Ako naninervyos din.
Nakaka-nervous ay. Tulo.
Preparation na din ng mukbang. Gusto mo pagkarami-rami sili?
Pwede. Aba, pagkakataas pa sa pala ito nung ano ay.
<laughs> Ha?
Nang taas pala nung mangga ay.
Kakalula yan, oh.
Pisan! Oy, mangga!
<laughs> Hoy.
Utol! Dali!
Dali!
Oy!
Dadali na kami din eh. Aray, oh.
Ay, tama-tama.
Ano yan?
May bago.
Bago, oh.
Dami na rin pinsan.
Ah, may tinudo mo na.
Oo ah. Mumukbangin nga. <laughs> Ayos yan.
Itinudo na. Ay. Dali, pisan! Oy! Mangga po! Damayan ng pagkain din, kay pisan.
Kakain po mangga, oh. Ah, ayos yan, ah.
Ano ito yung pananim na patula?
Oo,
Oo.
May bisita pa ata tayo.
patula tsaka ano yung amarillo.
Ito.
Oo, oh, ayos yan. Oh, dali, kakain po. Yan, para sa mga bisita po. Oh, oh dali.
Kakain po, mangga.
Ano, pag-aabayin ko ba ang ano?
Eh, dini at gawa ng para kayo ang
Utol, umano ko kaya ng dahon ng saging at lalagyan natin ng asin.
dahon ng saging. Ay, pwede, pwede.
Kuha.
Are, are. Oh.
Yan.
Sarap na rin ito eh.
Oh, dali. Yan, digdikan mo ng ari, hiwain mo. Huwag kang kakamot sa itlog niya. <laughs> Ay, nako.
Ay, yun nga lang eh. Pag umi, ano, minsan binigay pag umihi,
Yan, ang sarap po nito, aba.
Ah, iinit.
ah, talagang
Sabi, parang nainit.
Are po, mangga.
Saka mo maalala.
Manggang Indian Mingo po.
Dahil po, oh. Ang ganda na rin.
Yan.
Nalulula daw naman pala, ari.
Doon sa ano.
papakat.
Magpa-BP ka kaya?
Ay, hindi, hindi, doon sa taas kanina, sa taas, sa taas.
<laughs> Akala ko. Ah, sa taas pa.
Taas.
Wala dyan si Kahit Sad. Akala ko may ko nabulong sa akin.
Naalala ko yung mga kabataan nga natin, ito'y umakit ay.
<laughs>
Utoy, upo na, utoy, utoy, upo.
Ay, ara pala hinog pinsan.
Ala, ala.
Oo, yan nga masarap, utoy.
Oo, ayos yan.
Ah, utol.
Naay po. Oh.
Ay, yan ang sarap niyan, aba.
Ay, ganito na lang.
Oh.
Ano bang gusto niyo? Yung nababalik-balik ang
At are din muna.
Hiniral lang, hiniral.
ano, ang pinakang ano, ang pinakang sili o sakto lang.
<laughs> Kahit alin.
Ayos yan.
Utoy, patungay ng mangga at yan ay wari kayo mababaliktad yan.
Oo. Ating babakbakan na rin.
Ay, hinog na hinog na pala, ano.
Oo.
Oo nga. Oo, asin. Gusto yung may asin.
Ay, yan ang sarap pala niyan.
Mangga po, mangga.
Pisan mo, are, pisan mo.
Aba.
<laughs> Oo.
Minsan lang mo kabisita din eh.
Arla pa kain. Ayos lang ano.
Huwag na ito.
Aba, yan ang masarap eh.
Yan.
Ka, ano lang ng marbuya.
Huwag na. Good, lagyan mo din eh. Ano?
Pinsan, oh, sili. Utoy, oh, gigit na ako.
Walang Diyo aking gilid lang di yan. Gilid mo ay.
Ay, gilid lang ba eh.
<laughs> Oo.
Yay.
<laughs> Ayos yan.
Ay, kami lang sili din utoy.
Malasibo na, ano ba ito?
Ay,
Malasibo.
Oo.
nakakatakam are oh.
Shout out po kay Inanang Lagring.
Oo, yan.
Ayun po eh.
<laughs> Sa likod ng school na, no?
Oo.
Aba, <laughs> kung doon nga.
Mara Clara po, ang pinapanood namin doon. <laughs> Ay, kisilip.
Ay, kay Inanang Lagring. Ay, boy pa ba yun? Baka patay na rin yun. Ano, matanda na dati
Ay, oo.
Ay, 1991 no.
ay.
Oo.
Kami po'y kais ay kais.
Sa, ay, ano, siya nga, sa bundok po yun, ng Tayabas.
Silangang Katigan Elementary School nga ba? Pero ngayon, dati bundok, ngayon aabot na sa sasakyan.
Ha? Highway na, ano?
Highway na.
Maganda nga.
Oo, ay, kita mo.
Yung galing din na yan, oh.
Ako nakapasok din dati ah.
Ano to eh?
Nababago ang ano ay.
Hanggang anong grade ka utoy dun?
Grade 1.
Ah.
99 99.
Pisa na.
Eh, aking aring nilahat ko na rin.
Hindi pala ko Eson. 1999.
Oo.
Oo, oo, pisa na.
Gusto ko yung medyo hilawin.
Oo.
Ako rin nga.
At gawa ng
Ako gusto ko na may hinugin.
Ako'y hanggang grade 3 lang utoy doon.
Nakakapalaway po ah.
ay sino ang si Sir Kabuyaw?
Oh, naay po.
Si Sir Kabuyaw at saka si Ma'am Sombrero. Si Ma'am Sombrero naman, na-teacher ko sa Luis Palad nung high school din.
Kaya ano? Oo, sa TL ano,
Balik.
Kakain po, oh.
Oo.
TL.
Ha! <laughs> Papalagay na natin, oh.
Ay sabi kay Ma'am, ikaw yung teacher ko nung Katigan, anong grade 3.
Sarap po. Oh, dali, oh, tulo. Oh, are, oh.
Oh.
Oo, ah.
Yan.
Oh.
Mm.
Kakain po.
Mm.
Nandun pa kaya yung yambo na inaakit lagi natin.
Maaaring napatay ng ibang puno.
Mm.
Gawa ng mga patak na buto.
Yun ay pinamimigay doon ng mga prutas dati.
Ano kaya mahogany dun pagkalalaki na?
May tanim din kami mga mahogany doon ay.
May tanim doon mahogany.
Ano tol?
Mm.
Medyo mapait yan, Quezon.
Gusto ko hinog.
Ito malab ah.
Huwag na kayo.
Utoy, gusto pa rin yari oh.
Ah, sarap pa ano.
Ano, masarap.
Eh tayo diri anong dalang di magpangipangita ba?
Yan nga ay. Utoy oh.
Ano?
Oh, utoy oh.
Mm.
Mapait nga.
Hala, wala ako po'y puro <laughs> kaliwat kanan oh.
Oo.
Hala, ayos na oh.
Oh, mapait.
Naya oh.
Ay nga mapait.
Hala.
Mm.
Yung isa.
Ito. Ito siguro ay sayang.
Ay, baka kapitbahay ang nadali mo. <laughs> Ha?
Kumay.
<laughs> Mapait.
Sabi nga ay, ari naman ay kwan.
Oh, bakbakay kayo sana oh.
3 minutes pa lang.
Oh, lahi po,
<laughs> Ah, talagang.
Oh.
oh, utol oh.
Game.
Yan, mangga po oh.
Mangga po, mangga.
Mukbangers.
Ano, ilapit niyo. Ayan po. Pakita mo yung bagoong Kuya Iso na nagsisili-sili.
Nga po.
Ang sarap ano.
Ang gusto ko naman sa mangga ito, yung ganito lang.
Mm.
Ayoko na masyadong hinog na hinog. Ikaw?
Kahit ako rin, ganito lang. Maniba lang.
Mm.
Oo.
Diba, masarap yung bagoong ah. Maba nadali yan
Sarap po ito. Saan ito nakakagabi rin?
Sa ano ay, sa may tatak oh, palengke.
Palengke.
makapaggawa pala ng ganyan.
Pwede ayan ay
Pwede.
Pansarili natin ano.
Hmm.
sariwang balaw ano, yan.
Balaw ba?
Balaw.
Ano kaya, may kasama rin karne.
Sariwa.
Parang yung iba naglalagay ng karne sa ganyan ah.
Mm.
Baka wala.
Ay wala yan pang ano, pangbenta hindi pwede. Gawa ng
Ang bago nga ibig sabihin ay inaano lang nga ano.
Sarap ano.
sili.
Kakangawit tayo ano.
Hmm. Puti, pangus.
Hala, dali.
Kaya ang mahal ng siling ganyan.
Ngayon.
Wala akong tanim yan eh.
Tandaan.
Alin?
Magde-December gumaya ka.
Ayun pala, may bunga pala ano, hindi ko pansin.
Ilang buwan yan bago mamunga?
Baka yung mga 2 buwan, 3.
Mga 60 o gano'n. 75.
December, October, kailangan may tanim ka na.
Pero ang tagal na niyan. Ang taon na yan, baka.
Ay di ngayon dapat magtatanim na maintinit.
Kaya
Para
Ano na, pangabot, para pangabot.
pagtatag-ulanan, patay pagpatay uti tag-ulanan.
ano, masaya.
Sili-sili ba?
Hmm.
Pag marami, pero pagkakaunti, buhay.
Ba't nga kaya?
Ganun ang pangalaman. Magtanim ka ng kaunti sa harapan mo, kahit maulan ay buhay.
Mm.
Pero pag yung mga 2 ektarya na.
Pag maramihan, parang na ay, siguro na may marami ring mabubuhay. Kaya lang
Mm.
Mm.
ayun, ay siguro eh, hindi masyadong naaasikaso ay pag maramihan.
Mm.
Oh. Yung inabutan ninyo, o tanim na din ninyo.
Baka sanga na lang. Eh, hindi ko na alam kila nanay.
Tandaan ninyo may garden kayo doon sa likod.
Oo, yung may dalong yan.
Oo.
Ayun na nga.
Yun na nga.
Tabing kalye, ano.
Inano pa rin ito yun, hindi na ano.
Oo ah.
Oh.
Ano daw yun? Ano nga ko isin dati, marami daw nagpuputbol doon ano. O doon sa kabila yun.
Subol ay sa bulahan yun.
Soccer, soccer. Ah, bulahan.
Sa bulahan.
Abulaham.
Mm.
Daan pa ilaya yun na.
Mm.
Yung jamming ko.
Yan, sarap na rin nadali ninyo manggang area.
Nga po doon.
Papakita mo naman yan, no?
Doon.
Ah. Na ano? Okay.
Kinda, alin yung sabi mong bayabas na hambog? Ilang puno ang bayabas nung kinda nana? Isa doon sa may kabilang bintana.
Ang dami.
Isa.
Alam mo ba ang bintana doon kung ilan? Magsimula tayo sa bintana.
Isa.
Sa kusina.
Mm.
Isa.
Kwarto.
Oo.
Oo.
Kwarto, dalawa.
Saka na rin.
Magkatabi yung kwarto tsaka ano, yun yung dalawa.
Oo nga, kabilang bintana, no?
Oo, papunta sa may lutuan.
Lutuan.
Oo.
Yung kita yung
Ay, pwede ka rin.
Oo.
lutuan, kita sa ano.
Pwede ka rin dumungod doon sa ano nung ang bintana ba?
Tatlo pala yung pinsan. Tatlo yung din sa bago maglutuan, tatlo.
Isa.
Yung tanaw Kuya Ison yung parang burul-burulan.
Dalawa. Ay, tatlo nga.
Isa, dalawa,
Oo, isa. Mm. Doon sa may plakang kantuhan, dalawa.
Oo,
Meron pa rin doon. Yung natanaw sa may batong malaki.
tatlo, apat, apat.
yung parang dili maabot ng bubong, ano? <laughs> Ay, yung pambabas hambog na sinasabi mo. Yun na nga pala yun.
Kaya tinawag na bayabas na hambog.
Tapos yung gitnang haligi niya, anong kinis naman. Doon
Oo.
Kaya nga, pakalinis ba ni Nana
nagpapadulas.
Padulasan.
dati, ano?
Yan ang lalaki.
Pakalinis, ano?
Yung ganito, ayan, ganun rin kalaki, oh.
Oo.
Pakalinis ni Nana, ano?
Yan ang lalaking bayabas, pero hilaw na hilaw.
Doon tayo nagpapadulas, ah.
Dilaw na dilaw pero hilaw.
Di ba't nga kami ganun, ano?
Nagsama-sama ang mga apo.
Ay, ba't ba naman sa bayabasan ay pag yung matamis ay puro kurot, yung puro ganun.
Ay, tinitesting.
<laughs> Parang hindi mo na kukunin ay pag puro kurot.
Oo.
Tinitingin ko kulit lang.
<laughs> Ano?
Pinagbata ng kuko.
<laughs> Nagtatanong ko.
Ay, di ba pwede
Ay, siya nga.
Oh, dami, oh.
puro kurot?
<laughs>
Ilang kuko ang dumaan dito kaya.
Ay, siya nga.
Ay, kahit sa mga upo, ganun din.
Oo.
Dali, dali. Oh.
Mm.
Ay, pag sa tindahan ako, kain-kain at ako mamaya magkabalat. Ah.
Ito.
Ako, <laughs> dali-dali ano.
Kanina kayo sa dapat yung dalawa ating papakain doon ka sa kabila.
<laughs>
Kaya nga eh.
<laughs> Joke lang po yun, ano.
Ito.
Hindi asa.
Maganda gana rin basag, pinsan, maganda.
Hindi asa, binibi. Ang,
Yung ganito. Malambot na ito.
ay oo, yan oh. Kayo doon naman ang kumain eh. Wala kaya ikaw, kami kanina yung pinakain na eh. Pagkagain natin kain sa marami ang mga yan. Uwak ata na dali.
Ay, sarap akin na eh.
Nga, ang bibilis natin tumanda ba? Dati habulang-habulan lang sa ano?
Lalaro.
Ba?
Nagpipiko.
Ano kayo dun?
<laughs>
<laughs>
1985.
Ay, yan ay ano?
1985.
Ya, hindi, yan si Calvin ay ano?
Nag-40 na, no?
Bata-bata lang kay Tiyo, Tiyo Andong ah. Ano, hindi tatanda sa kay Tiyo. Ay, Tiyo tatay ano?
Kaya,
Adi, panganay, ayan oh.
40 taon. Mm.
Sa,
Panganay ah.
40.
Bata-bata lang ah.
40 ka na ba?
1985, pinsan.
pag may dog pa, 50 na.
Pagkabilis-bilis ah.
Ang bilis nga ito eh.
Pagkabilis naman ng panahon.
Kaya nga panapanahon ng pagkakataon ay babalik
Nat.
Mukhang email,
ang kahapon.
Papalipad pa dati ng saranggula.
Natatandaan mo pa ba?
Sunog na sunog ay.
Oh.
Doon sa kabalantian. Kay Kuya Guring.
Inukit kong pangalan sa
ay, oo.
Ay, ba't ba naman kahit sinda tatay nabili pa ng mga kilo-kilong tayo pag magpapalipad lang?
punong mangga. Aba, eh, kaligayahan utol ah.
Oo, maligaya na eh.
Dati masaya utoy.
Ay, sa bagay, yun ang drone dati
Oo, yun ay kasaya.
Walang kabalaan ba, no?
ay.
Oo.
Ganito na eh.
Hindi masyadong abala.
Yun ang drone dati.
Oo, hindi saranggula.
Dati may pati may mga contest na saranggulang malalaki ano.
Oo, sa
Kaya nga,
Nawala na.
katigan ah.
Mm.
Nawala na.
wala na.
Sindataling ano. May mga pangalan pa, may mga sumba.
Nawala.
Mm.
Maraming mga
Sumbong ngayon.
Hindi yung ay ba't sumba ang tawag doon?
kinaugalian dating nawala na ngayon.
Di ba't ang sumba ngayon ay sayaw?
Oo.
Kaya nga, ano.
Sayo na sayo. Mm.
<laughs> Ano?
Oo.
Ano nga ba yung ginagawa sa Zumba?
Buli. Buli.
Buli.
Buli ah.
Buli, nalagyan ng bawang.
Mm.
<laughs> Baka magahon. Nahuni naman na, no?
Nahuni nga ba naman? Ganun-ganun na yan. Oh.
Sa lakas ng habagat. Oh,
Habagat ba ito yan?
Ito ito saan?
habagat.
Ika. Kailangan may tubig.
Oo.
Ano?
Yung ganyan, nabuntis ko sila.
Oh, dali, dali.
Yan, ang sarap na rin mangga ba?
Madali ang patubigan. Are, ating maubusin.
Hindi ako na ito eh.
<laughs> Nakakangilo, ano? At saka pag nangain ka ng pinya, tapos iinom ng tubig, ba't yun na ganun?
No.
<laughs>
Na kulo.
Hindi sa dila, yung mapait.
Hindi ako pwedeng ano, sikmura.
Hindi, para ba napait?
Oo.
Mm.
Hindi pati ako pwedeng kumain ng pinya pa. Nasa sikmura. Kaya,
Matalas acidic.
Acidic, oo.
Mataas ang maasim kung sa katawan.
Mm.
Una pa, dali pa.
Matalas pati yung pinya.
Ay.
pag may 10 taon pa ako, 50 na.
Ay, ang sarap.
Tanda na ano to eh.
Siyang
Gabi, 13 sa October ah.
kwento na lang.
39 na ako.
39.
Mm.
Aba, isa nga, no, 10 taon.
Kwento na lang.
Ito yung mabait.
Papanoorin mo na lang yung mga vlog mo nung kabataan ka pa.
Paano kapag tayo matanda, halimbawa, oo. Pag matanda na, di,
Ay, di papanoorin mo na lang yung mga vlog.
Yung unang vlog ko nga utoy.
oo.
Akin mapinapaki, tinitingnan. Medyo bata pa utoy.
Ang layo na, ano, medyo bata pa.
Ayun.
Oo, bata pa. Sige ah.
Yun nga ang kagandahan ng...
Ay pag mga 70 na, di maghihilot-hilot na lang tayo ng paa. Yun na lang ating may recommenda. Kampo maghihilot na nung ipekisent oil sa mga ganari, yung
Ah.
Mm.
jajaging-jag na lang tayo.
Nasa social media pa kaya tayo nun? 10 years from now.
Baka naman.
Titingnan natin. Ano nga kaya? Ay, di ba ka?
Mm. Mm.
Baka ano to eh.
Ay, ngayon ay ano na ko, Anthony, di ba dati laging pabango, ang dala mo. Ngayon ay Efficascent oil na.
Totoo nga.
<laughs>
Sa magkuti ah, kating ko.
Mm.
Kahit pag sumakit ang ulo ko, nalagyan ko yung kanarik.
<laughs> Kating
Siya nga
Oo.
ko.
maganda yun ah.
Di ba dati pabango?
Oo.
<laughs> Ay, ngayon ay mga bench.
Mga bench ano. Siya nga, ba't yung ganun ano?
Ay, ngayon ay kating ko na at saka yung mga Efficascent.
Ay, naedad na.
<laughs>
Mm.
Bakit nga ba ganun? Ay, may nagkakaedad na nga.
Talagang gano'n, dadating naman talaga tayo dun eh.
Hmm.
Lahat naman.
Maganda naman, nakadocumentary yung ating buhay.
Sarap.
Hmm.
Ano?
Mm.
Yun ang pinaka, ano natin.
Sa Tagkawayan ay mainit.
Ganter na.
Papamanggaya.
Panalo.
Wala na ito, palpas na. Wala nang mangga.
Last ball na yan.
Mm.
Ang kanari po, ang jamming namin din eh.
Mahirap naman din.
Ay, bisa na initan dyan, din eh.
Ha?
Atras.
Kasi, yeah.
Ay, ayos lang din eh. May lulutong na. <laughs> Lulutong na lang.
Sabi hindi daw iitim ah. Lulutong na lang. Oh, yeah.
Ako sana niya. Hindi nila, ay, walin Diyo. Ah, atras pa, digmaan na.
Pare pala, yung nakahayan ay.
Nga, ang dami oh. Gusto mo yung asin.
Pare masarap.
Baka mga anak na lang natin na magbablog, hindi.
Baka hindi, depende. Minsan ay hindi nasunod.
Mm.
Ang meron yan.
Pero kung magbubukid, ay talagang sunod. <laughs> Ano?
Mm.
Hindi, pero pwede ka isangat yun.
Ano yun?
Kumbaga yung naging content creator, kasama na ng buhay pala.
Oo.
Kumbaga pumunta tayo sa ibang bukid.
Hmm.
Adi pwede doon tayo mag-content.
Reality.
Oo.
Oo.
Ano, kumbaga
Oo. Parang yung normal na lang na ginagawa mo, yun na lang
oo.
Lifestyle, lifestyle.
yung ipapakita mo, lifestyle.
Oo, kumbaga pumunta tayong dagat, di dala pa rin natin yung ating episode, yung dala yung camera natin.
Mm. Oo.
Oo.
Hmm.
O, kaya sabi ko yun, pag ba ako lang mag-ano,
Lifestyle ah.
Mm.
lifestyle.
Katulad ko, ako yung nasa Tagkawayan.
Oo, kuha mo ka, oh.
Dinala ko dito, doon nagkakamera.
Siya nga. Mga minsan tayo dumayo sa dao, ano, tayo magluluto.
Kumbaga,
Ah, sarap.
Pwede ba ito yun?
pwede mag-schedule.
Mm. Ay, hindi natutuloy pagka-studio.
Mag-schedule kayo at
Kaya nga.
<laughs> Maganda yung payo lagi ni Calvin na ano.
magpambigla ano.
Ay, oo.
Pinagkatay sana kita, laging gano'n na ano.
Pinagkatay ng buhay.
Nasaan ba aming paghahandaan? <laughs> Buhay na mangga, natuloy na.
Sarap.
Plano ah. Panalo.
Panalo ito eh.
Sarap.
Grabe pa.
Puti, mainit na.
Kaya ba man ang maganda, pangangat ko naman kayo.
Sarap. Oo.
<laughs> Ay, hindi ah. Yung medyo may edad na ba, kumbaga kagaya ni inana ba nung una?
Biniblender. Blender.
Blender.
Ano yayad yad?
Yad-yad.
Oh, pwede ah.
Kuha mo ka, na, blender nga pala, naalala ko si nanay, kaya yad-yad.
Mm.
Ito ah.
Oo.
Siya nga, tapos parang binibilog-bilog pa ganun, ano.
Yan, oo, mismo.
Kaya sarap na makain nung nandito na, no.
Kaya nga, nilalagyan din ng kaunting asukal ah,
Mm.
Mm.
yung niyadyad.
Ano ang namiss niyo sa luto ni Inana? Ang namiss ko sa may yung niluluto niyang baka na tinatadtad na maliliit na may sapal.
Mm.
Anong tawag doon kaya?
Ah, yung
Ay, oo.
Gusto ko siyang lutuin minsan eh.
may talong naman ako ah,
Ginataan.
Na may talong,
ginataan.
Oo.
oo, masarap din nga
Yan
Ay, ano,
yun.
pagkasarap utoy.
sarap yun nga, oh.
Yun ang favorite ko sa kanya.
Mm.
May sapal na kasamang...
Tapos ang ginagawa ni Inana, parang medyo sunog-sunog ng kaunti.
Oo.
Ano?
Mm.
Kaya nga ako pag nagkukunti tayo laging sunog ay, ba't daw ako ganun magsunog?
Oo.
Sabi ko, eh, ako ba'y sarap na sarap?
Namimiss niya yung Lola.
Talagang si Lula ay.
Gawa nung yung bango niya tsaka yung lasa na doon.
Mm.
Ang namiss ko naman doon ay sa minatamis. Kahit ano lutuin niya bang minatamis.
Bukayo.
Hindi kahit ano, yung saging na
Ay, oo. Yung...
Ba't si pati santol ay binabagkat ni Inana, ano?
basta ganun, yung may kamote.
Ba't kaya
Oo.
Oo, yun.
ano?
Amukat yun.
Sarap pa yan oh.
Ang sarap ay,
Mm.
Hindi mo ito lutuin yun.
natagalan.
Binagkata santol.
Lulutuin ko rin nga.
Ay, may
Santan. Sa sarap
Mga minsan.
apog yun.
niya utoy. Sarap.
<laughs> May apog.
May apog nga yun.
Oo nga.
Ah, nilalagyan ba yun? Yung sihi, ano, na pinitpit?
Ay, natawa niya. Wala si Calvin eh.
Apog ni Amina, ni Mama.
<laughs>
Ay,
Apog nga ang tawag dun ah.
May naitago pang apog si Ama, ano.
ginagawa sihi, ano, para ba nandun sa may buting
Yun na ka.
Mm.
sinusungkit nung tingting, yung parang ginagawa.
Parang ginaganon.
<laughs> Yun na nga. Ano yun sila nagpipitpit?
Oo.
Sinasangag yung balat.
Dati pati pag nagkasakit ka sa
Paano ba yun?
Sunog.
bukid, hindi agad dinadala sa ospital ano.
Buga.
Buga.
Kaya nga.
Binubughan. Oo.
Nalagyan ng buga dito.
Oo.
Ako pala kukuha ito ng ano, ng
Ba't nga naman nagaling?
Ah, pero baka sabihin niya ni Kakaadwa ano.
Lubigan.
kukuha ko lubigan.
Hindi, meron pa rin.
Pero ang gaya nga parang
Makapagtanim pala dito. Ako
Lubigan utol.
ah, marami kami ito, lubigan.
pala, marami ka bang tanim? Magtatanim ako dyan. No?
May mga tradition pa rin.
Isang haba lang.
Yun nga ang gusto kong ibigay din sa mga followers ito, iba.
Sa ulahipan daw yung magaling.
Lubigan.
Kagat ng ulahipan.
Pangontra daw yun, ano?
Hindi, yung pangontra ba? Yung mga insekto.
Mm.
Oh.
Mm.
Yun talaga ang panggamot ni Lula. Kontra daw yun sa mga balis, sa mga hindi mo naman alam ay.
Hmm.
Ay, oo. Siya nga.
Eh, balat pala ari. Akala ko nakagano na yun.
<laughs> Maling akala.
<laughs>
Na, pagdadali ko kayo.
Ako magtatanim nga pala nun.
Pukaw ngayon pinsan na. Kukuha kita.
Bunga.
Ay, hindi. Hindi ako dadayo sa kanila.
Ah, ano tawag dun?
Ah, sige.
Bunga
Ikaw na lang.
Ay, kaya.
nga nga. Ano nga ba?
Ah, sige.
Bunga.
Nga nga, ano?
Gawa ni Utoy, balisin si Utoy.
Ang dami utol doon ah.
Isa lang haba, ganito lang.
Siya nga.
Mm.
Yun na may anong bilis dumami yata.
Kung gusto mo pagkadami-dami, kay Tiyo Guring.
Tiyo nga.
Ay, doon sa may
Ay, kaunti lang po.
Ah!
Aanin
yambo ba?
Hindi
ko ba naman ah?
Utoy.
kaya ang ganda naman.
Oo, doon na nga kuya.
Doon sa may yambo.
Doon na nga.
Ah.
Kuya Ison, siya nga marami dun.
Pero kung gusto talaga ninyo, baka po kayo nasa part ng Metro Manila, marami yan siguro sa Quiapo.
Pwede yung pampilter pati ng tubig dyan, ano?
Ano?
Baka, mga magagamot.
Ah, lubigan.
Quiapo.
Ayo.
Bakit?
Ay, nakatinda sa mga
Ay, hindi alam siguro.
hindi kasama nung makabuhay.
Mm.
Ah.
Makabuhay plant. Yun ay tinitinda.
Yung mga hahaba-haba lang, ano kay Ison?
Oo, yung haba-haba.
Ayo.
Yung mga basta kahoy-kahoy.
Yung mga tuyo-tuyo. Yan, ang sarap nag-jamming ayan.
Ah.
Ay, panalo. Madalang ah.
Panalo.
Ba't na itim?
Nahanap.
Baka ang dumi ng kamay. Pag ganun.
Busog na busog na ako ay.
Hindi ah, ayos ah.
Ha?
Nakaanim akong pandesal. Kape.
<laughs>
<laughs>
Isang
Kaya mo na.
Maruya.
maruya.
Ay, dapat pag magdajam, hindi nakakain, ano?
<laughs>
Hindi kaya maglabo-labo sa tiyan ko yun. Hindi no.
Hindi.
Labo-labo.
Ay, tuturuan naman kita pag naglabo-labo.
Hmm.
Bigyan mo ng gloves tigigisa.
Hmm.
<laughs> Baka daw totoo kayo nagbababag daw ang pagkain.
Sunto ka, labo-labo.
Mm.
Ha? Paano naman malalaman na yun?
Naglalahok.
Hindi siguro ay meron tamang ano, eh, kagaya niyan. Tamo, kayo ay nag-juice, malamig.
Hmm.
Nagkape, ay paswante yan, nagkape.
Pasma, yaring bito ka nun.
Ay, <laughs>
Nagmaruya, <laughs> tapos mangga, maasim, ah, ay.
Oh.
Pag iki kumain pa ng pinya, obispo ko na nito.
Pinya pa.
<laughs>
Oo.
Ah,
ay siya nga.
Pero baka hindi.
meron pinya doon si Utol Kambal ano?
Kaya po.
Tama na daw nga, oh.
Mamaya na.
Napara doon sa kainsan ay.
Okay.
Wa, ako takalo kay Kuya Alvin, kaya kung tina-expand ng oras, ah.
Ayos na, salamat.
Nang.
Kaya,
Pupunta ka dito mga 3 araw.
Oo.
<laughs> Ay, oras lang ang binibilang.
oo.
Mm.
Ay, gawa ng ang daming ano.
Ayo, hindi, joke lang yung Alvin, baka doon kalmayano ka ng pizza.
Hindi.
Marami maiiwanan din sa ano.
Potoy, salamat ah.
Oo, salamat din sa inyo.
Palis na. Mga mis... Oh.
Sige. Oh, mga misa na lang uli. Pag pumunta lang kayo dito.
Nasulit naman ang maikling oras ni Kuya Alvin. Oo, ano Alvin?
Oo, talagang ako'y...
Ay,
Ang saya po, masaya po.
Sinulit na natin, ano?
ang saya naman ay.
Talagang... Salamat din sa inyo at kay kumbaga hindi nagtrabaho mo na
Oo.
Oo, di talaga naman gayon na.
Oo. Hindi, saka hindi naman iba.
tumutok ay kay Kuya.
Bisita.
Kumbaga
Oo, salamat ah. Sa ulitin na.
Wala, parang na.
oo.
Sige, hala.
Oo.
Ay, ari ko Anthony, ano ah.
Ingat, Kuya, ano?
Tamo, ang panggit na namin R ah. O tamo kahit R din.
Arden.
Kaya nga sabi nung ano, para ah, kayo magkakapatid.
Tayo magkatulad dati dito.
Oo.
Gawa ng si Inana.
Yung nanay at nanay mo magkapatid.
Oo, Reyes. Kaya Reyes ang pabis na.
Bintin dalaga.
Ha?
Oo.
Bintin dalaga.
Oo.
Ang ganito ano.
Mm.
Tao Toy, salamat ah.
Ay,
Oo, hala,
Toy.
salamat din sa inyo.
sige.
Hala.
Oo.
Ingat, ingat sa biyahe.
Ingat kayo, Kuya Alvin.
Oo, oo. Salamat din.
Oo.
Oo, sige, sige Toy.
Ingat kayo, ingat. Hala.
Thank you.
Hala.
We've been living in sin so long.